Magandang araw mga mag-aaral. Ang ating pag-uusapan sa araw na ito ay tungkol sa pananagutan at pangangalaga sa mga likas na yaman. Malaki ang pananagutan ng mga tao sa mga likas na yamang kaloob at biyaya ng Panginoon sa sangkatauhan. Tagapangalaga lamang ang tao sa mga nilikha ng Panginoon. Ang mga likas na yaman ay biyaya ng Panginoon sa ating lahat. Ang lahat ng komunidad ay dapat magsama-sama upang mapangalagaan at manatiling malinis ang mga pinagkukunan ng likas na yaman. Ang bawat isa ay hinihikayat na sugpuin ang anumang makasisira sa ating likas na yaman. Dapat ding gamitin sa wastong paraan ang bawat likas na yaman. Ang pamahalaan ay nagpapatupad ng mga batas at programa upang sagipin ang ating likas na yaman. At narito ang ilang paraan ng pangangalaga sa mga likas na yaman. Pinakauna nga sa lahat ay iwasan ang pagtatapon ng mga basura sa ilog at dagat. Huwag gumamit ng dinamita sa pangingisda. Iwasan ang pagputol ng mga puno sa kagubatan at kabundukan. Taniman ng mga puno ang nakakalbong kabundukan. Narito rin naman ang mga bunga ng pagkasira ng mga yamang lupa. Nagkaroon ng global warming dahil sa pagkasira ng mga kalikasan. Ang global warming ay ang pag-init ng daigdig sanhi ng pagtaas ng temperatura ng himpapawid. Nararanasan na ngayon ang labis na pagkatuyo ng mga lupain at ang malawakang pagbaha. Dahil sa deforestation, madalas makaranas ng pagguho ng lupa ang ilang komunidad sa ating bansa. Wala na kasi ang mga punong nagpoprotekta sa mga ito. Dahil sa pagkalbo ng mga kagubatan, maraming hayop ang nawalan ng natural na tahanan. Dahil dito, marami sa kanila ang tuluyan nanganga, nangamatay. Ang iba sa kanila ay nanganganib ng tuluyang maglaho. Bunga ng pagkasira ng mga yamang tubig.
Nararanasan na natin ang pagbabago ng panahon at ang pagtaas ng temperatura ng karagatan. Madalas na ang pagkakaroon ng fish kill. Naging mabagal na ang pagpaparami ng mga isda sa dagat nang dahil sa mga wasak na coral reef. Nararanasan na natin ang madalas na pagkakaroon ng red tide dahil dito may mga pagkakataong hindi tayo maaaring kumain ng pagkaing dagat sapagkat nagdadala ito ng lason. Lagi po nating tatandaan, karapatan at tungkulin ng lahat na pangalagaan at panatilihin ang mga likas na yaman ng isang komunidad. Ang labis na paggamit at pang-aabuso ng mga tao sa mga likas na yaman ang pangunahing dahilan sa pagkasira at pagkaubos ng mga ito. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan sa araw na ito. Maraming salamat!